Hello, mga katito. Kumusta po tayong lahat? Sa mga kapwa ko OFW saan man panig ng mundo, kumusta po tayong lahat? Sa mga kapwa ko Waray-Waray, kumusta kamo dida nga tanan? Hain man kamo yana nga dapit, mga taga Leyte ug Samar. Ngayon sa videong ito, mga kaibigan, una sa lahat, gusto ko lang po sana maghingi pasensya. Medyo yung itsura ko parang nasusunog yung mukha ko dahil mainit masyado dito sa Saudi Arabia. But anyway, ang pag-uusapan natin po ngayon ay tungkol dito sa kamakailan lang po ay nagkaroon na naman ng press briefing si Auntie Claire, yung undersecretary ng PCO. Ito yung palaging ano natin, eh, pinag-uusapan kasi nakakatuwa siya.
Hindi kami bulag na nagbubulag-bulagan. Hindi kami bingi na nagbibingi-bingihan. Hindi kami pipi sa nila sa katahimikan. Alam namin lahat kung anong katotohanan.
Anyway, ito yung issue kasi na nagkaroon siya ng pagmamalaki. Kumbaga, pinagmamalaki niya na ang sabi niya sa kanyang press statement niya na 4,025 na ang drug-free barangays. Ewan ko sa inyo kung matutuwa kayo rito, pero sa akin, unang basa ko rito, unang panood ko sa kanyang press briefing, natuwa ako kasi ang dami, 4,025 barangays na daw ang na-drug-free. Pero ito ang tanong, mga kaibigan, eh, kaya alamin natin ang punot dulo nito. Okay? So, bago lahat, panoorin muna natin ang sinabi niya.
Mula July 1, 2022 hanggang May 31, 2025, umabot na sa 4,027 barangays ang naideklarang cleared sa illegal drugs.
Nakakatuwa, di ba? Palakpakan muna tayo kasi 4,025. Kung ibabase po natin ito sa total barangays ng Pilipinas, nasa, kung di ako nagkakamali, correct me if I'm wrong, 42,046 barangays ang buong Pilipinas. So kung ibabangga natin ito sa 4,025 drug-free barangays, ito ay lumalabas 10% lang po. Ngayon, bakit di natin balikan yung kay Pangulong Duterte? Hindi ako maka-Duterte. Ang atin dito is naghahanap tayo ng katotohanan, ano, para at least, kung mag-ano tayo ng issue, kailangan alam natin ang totoong istorya. Okay? So, natutuwa tayo na may 4,025 barangays na drug-free. Pero sa panahon ni Duterte, nagkaroon po, ha, basahin natin dito sa report ng Inquirer.net, ha? Inquirer.net. Nung 3 years ago ito, bago bumaba si Pangulong Duterte, ha. The latest data from PDEA's real numbers released on Tuesday or government data on war against illegal drugs show that some 25,300 661 barangays have been cleared under Duterte's term from July 1, 2016 and to from July 1, 2016 to May 31, 2022. So, kung ibabangga natin ito dun sa total barangays na 42,046, ito ay lumalabas na 75, lumalabas ito 75.95 or 76% ang drug-free barangay noong panahon ni Duterte. So bakit ngayon nagkaroon na lang ng 10%? Kung dati 76% ang drug-free barangays, bakit ngayon 10% na lang? Nasaan na yung dati na naging drug-free? Huwag mong sabihin na nagbalik sa ano na ano ng drugs ulit, bumalik sa pagda-drugs ulit ang mga barangays na yon. Okay, mayroon tayo isang panonoodin, mga kaibigan, kasi ang atin dito yung naghahanap tayo ng katotohanan. Kasi nga hindi tayo basta-basta maniniwala sa mga isyu na dapat alam natin ang katotohanan. Kasi sabi nga, ang katotohanan na magpapalaya sa atin. Ito, panoorin natin itong isang magandang paliwanag ng isang hinahangaan kong abogado, si Attorney Mike Pererio o Pererio, na isa itong tagapag taguyod ng katotohanan. Lumalaban ito para sa katotohanan. Medyo sinusundan, sinusubaybayan ko yung mga ginagawa niya. Panoorin natin, mga kaibigan.
Napanood niyo ba yung huling press briefing ni Usec Claire Castro na buong pagmamalaki niyang sinasabi na 4,027 barangays na daw ang naideklarang drug-free? Wow! Bravo! Ang hindi niya sinasabi sa inyo, noong 2022, bago bumaba si Rodrigo Duterte, ay nasa 26,000 mahigit na po ang barangay na deklaradong drug-free, which is about 76% of all barangays sa Pilipinas. At meron tayong mga around 42,000 na barangay. So yung 4,027 na ito na sinasabi ni Claire Castro is only about 10% of all barangays. Noong 2022, meron tayong 76% of all barangays that are drug-free. At ngayon, yung 76% na yan, 10% na lang. Pero tuwang-tuwa pa silang idinideklara. What is there to be happy about? What is there to be proud about? Imposible namang hindi nyo alam yung datos at statistics bago kayo nanungkulan o nung natapos ang termino ni President Duterte. Ang datos na galing mismo sa bibig ninyo ang nagsasabi that our war on drugs is not improving. We are regressing. At hindi namin kailangan ng datos na yan para makita namin ang katotohanan. Kami na nandito sa ibaba at sa mga barangay, kitang-kita natin kung papaano ang pagkalat ng droga ngayon sa ating lugar. Yung mga dating hindi na natin nakikita na proliferation ng drugs sa ating mga barangay, eto na naman, balik na naman siya sa dati.
Pero bakit naire-report pa nila ito? Well, they're trying to sugarcoat the bad news. Para bang nabalitaan nyo, ano? Sinabi sa inyo ng kaibigan nyo, "Huy, yung nanay mo nakita ko, nasagasaan dyan sa kanto, nasa critical siyang kondisyon, nasa ICU siya. Pero may good news ako sa'yo. Nung tinest yung kanyang dugo, mababa na ang kanyang cholesterol." Yay! This is exactly what the government is trying to do to us. They are trying to feed us with horseshit. Sabi ko nga sa inyo, tinatrato tayo ng gobyerno natin na parang kabuti. Tinatago tayo sa dilim at pinakakain tayo ng dumi ng kabayo. And this is how you grow mushroom. You keep them in the dark and you feed them with horseshit. Pero hindi natin kailangan tanggapin lahat ng kanilang sinasabi sapagkat ang kapangyarihan ng kaalaman ay nasa dulo na lang ng mga daliri ninyo. Don't just believe them. Don't just even believe me. Meron kayong kapangyarihang alamin ang totoo. Meron kayong mga cellphone, there's internet, you can validate all of this information na sinasabi ko sa inyo at sinasabi nila sa inyo. Kailangan po tayong patuloy na mag-participate at mag-engage tungkol po sa sitwasyon na to. Sapagkat mahirap pong makialam ang taong walang alam. God bless you. God bless us all. At mabuhay ang Republika ng Pilipinas.
Okay, so I hope Sa ganda ng paliwanag ni Attorney Operario, at least nakatulong sa inyo. Ganun pa man, ako rin nagsasabi sa inyo, huwag kayo maniwala sa pinagsasabi ko. Mag-research din kayo kasi libre po ang maghanap ng katotohanan. Huwag kayo mag-rely sa mga sabi-sabi. Ha? Kasi karamihan ng mga nai-scam, yung mahilig makinig lang sa mga sabi-sabi. Kayo na mismo mag-research. May internet ngayon, may cellphone tayo, i-research natin sa Google. So, malalaman natin ang katotohanan. Di ba? So, ang tanong, matutuwa ba tayo? Kumbaga, sa panahon ni Pangulong Duterte, ang dami ng barangay ang naging drug-free. Ha? Ilan barangay ang naging drug-free nung panahon ni Pangulong Duterte? 25,361 barangays ang drug-free. Ha? Ngayon, ni Pangulong Marcos, sa 3 years niya, from July 1, 2022 hanggang May 31, 2025, eh, nagkaroon ng 4,025 na pinagmamalaki na, which is 10%. Inasahan na yung maraming barangays noon na naging drug-free. Oh. Di ba kayo nagtatanong kung ano nangyari doon sa mga nag-drug-free noon? Ngayon, teka lang, bago tayo magtapos, no, may tatanong. Yung 4,025 barangays, Sino-sino kaya or ano-ano kayang barangay? Saan kayang mga barangay ito? Ano kayang mga pangalan? Alamin nga natin.
May we know po kung anong mga barangay, kahit ilan lang po, no, yung 427,000 na binabanggit ninyo na na-cleared na sa illegal drugs?
Okay, sa ngayon, yan pa lang po ang ating natanggap at wala po tayong detalye patungkol sa barangay. Hingin po natin mula sa PDEA at ibang law enforcement agencies yung sinasabi po nating barangay.
Panira talaga ng tripping itong si ano eh, itong reporter ng <laughs> Net25, si Miss Eden Santos. <laughs> Kasi nakakatawa, dalawang strike na ito eh. Nung una, nagsabi si at Auntie Claire ng 607 yata na ipatayo na ano na <laughs> drug centers ba yun? Yung rehabilitation centers na tinanong naman niya ang address. Ngayon naman tinanong yung pangalan ng mga barangays na kahit ilan lang daw ang hiningi. Sa bagay, kung baga, ang kanya lang, yung proof talaga doon sa 4,025, nagtanong siya kung ano-anong mga pangalan ng barangay. <laughs> Okay, mga kaibigan, <laughs> nasa sa inyo na yan. Ang akin lang kasi, inaano ko lang sa inyo na kailangan natin pag-aralan, timbangin kung ano ba yung mabuti at maganda na bago tayo mag-react, no? At saka doon sa mga nanonood ngayon, sa mga subscriber ko, sa mga nanonood ngayon, tulungan nyo si Auntie Claire kasi nagtatanong ito si Eden, Ma'am Eden Santos kung anong mga pangalan ng barangay. Kung sakali ang mga barangay ninyo ay dineclare na drug-free, mag-comment po kayo sa video ito sa baba, sa comment section, magdo para matulungan natin siya kasi hindi niya na isasagot kung anong mga pangalan ng barangay. Ha? Pakitulong na lang, comment na lang sa comment section sa aking video ito. Maraming salamat sa inyong panonood. At natatawa ko talaga, no? At I hope patuloy po tayo maging alerto. At sabi ko nga, mapatuloy tayo na manaliksik, maghanap ng katotohanan dahil ang katotohanan lang po ang magpapalaya sa atin. God bless us all. God bless the Philippines.